Yo, what's up everyone? Welcome back to our Minecraft Survival Series. So ngayon, tayo po ay ay na dito ang ating kaibigan. Musta? Nagawa mo na ba ang trabaho mo? Hmm? So bali ito ang ating kaibigan, si Enderman. May pinapatrabaho ko sa kanya. Trabaho niya, kumuha ng grass. Tapos, ilagay niya doon. Tapos nilagay niya dito. Bakit niya nilagay doon? Dami-dami niyang pesta ilagay eh. Kahit dito, oh, sa malapit. Kasi dito is gumawa ko ng parang sheep farm. Eh wala pa naman tayong silk touch na enchanted. Dahil wala pa tayong enchanted book. So bali nag-ipon tayo ng sugarcane. So ito nga pala ang ating kanting farm. Last episode na ginawa. So ayan na. Ito na yung full reveal. So ayan. So gumawa nga pala ako ng parang cow farm dito. Pero balak ko dapat dito bahay. Bahay ng mga villager. <laughs> Pero hindi. Hindi. Hindi ko ginawa. Ginawa ko, ginawa kong cow farm. Kasi wala pa akong makitang village. Dapat nga bahay nila yun eh. Eh, gusto ko naman yung design kaya mas bagay sila dito. Eh, naku, ang ingay nyo. Ayos na nga muna. Tapos dito muna, ito naman sa isa na ginawa ko. Yan. Kung nakikita nyo, puro dirts. Yep. Ito ay isang bahay. Hindi bahay ng villager, kundi bahay ng sheep. Ano?
Marami yun.
Grabeng proseso na ito. Ang tagal.
Marami, halos lahat ng yung apat na laro yun.
Halos yung build, saglitan lang, pero yung processing ko dito, tagal.
Walong cave sa ano eh.
Ayan o.
Walong cave.
Naglo-loading. Naglo-loading siya.
Pumunta ng gabi yun, mga alas onse.
Wala pa naman tayong silk touch para gawin natin saglitan na lang. Ito kasi yung trabaho. Uy, dalawa na sila. Ay, anong hawak mo? Yan, grass. Yan, yan, yan. Lagay nyo nga doon sa tamang lugar. Yung malapit lang ba dito? Para mas mabilis yung trabaho dito, ha? So, kung nakikita nyo dito, na dito pa muna yung sheep ko. Yan, nandito muna sila. Hinayaan ko muna sila dyan. Stay put muna sila dyan. Tapos, dito naman sa ilalim na to. Ito na.
Eto na. Ito na yung ating village hall. So, bali dito sila matutulog, dito sila magpapadami. Tapos ito, dito ko lalagay yung kampana. Yan. Kasi, nagets ko na kung paano dumami tong mga villager. Kailangan pala nila ng kampana para dumami. Ayun, alam ko na. So, yan. Yan ang update sa ating base. Sa mega base. Okay. Cave base, kung ganun. Tapos, tong farm na to, grabe, ganito lang kaunti yan. Dito nag-umpisa. Oh, hanggang sa dumami na dumami na to. Pero, ito, tagal talaga. Anong days na pala tayo? Look at that. Day fifty-nine. Day fifty-nine. Grabe. Halos naubos na yata yung iron ko. Naubos na yung iron. Wala na akong gamit. Dahil sa mga ginawa kong project dito. Diyan sa cow farm. Dito. Mega farm ko dito. Halos lahat yan naubos. Pati dun sa bedroom ng mga villager. Naubos na yung iron stock ko. By the way, ito nga palang ginawa kong farm. Nagkaroon lang ako ng inspiration, gumawa ng farm. Nagkaroon lang ako ng konting idea. Dahil napansin ko na nawalan ako ng pagkain. Yung part na yun. Dahil nakita ko kay ano?
Ready. One, two, three. Hi guys, it's me J D and welcome.
Yeah, dahil kay Jade Free, yan. <laughs> Narinig niya yata yun. <laughs> Nakakunik kasi yung laptop sa ano, cellphone. So, bali, balak ko mag-join sa server nila. Server ba nila yung sinasuggest niya doon, ewan? Or, ewan, saan niya ako isasama? Server nila or maybe doon sa sasalihan niya ata. Well, naghanap tayo ng server. Habang enjoy sa ating munting world, sa ating munting mundo. At gabi na. Nasaan na ba yung kabayo ko nga pala? Yung kabayo ko. Ay, nawawala yung kabayo ko. <laughs> Uy, araw na.